Hapon kaninyong tanan guys. Dira po ko des balay guys. Koy lingaw guys. Mamasaw ra ko sa akong mga miming guys. Dara oh. Mga miming guys. Ora silang gipakaon guys. Hmm. Ora silang gipakaon ng akong mga miming guys. Hmm. Mag-una pa ni nako panihapon ang akong mga iring diri guys. Paunhon ako kaon ng akong mga miming diri guys.